Mga masters, magandang umaga sa lahat. Welcome to my channel, Glenn Anglers Journey. Nandito pala ako ngayon mga master sa port. At ngayon lang ako nakabalik dito sa port mga master. Oh. Dinidevelop kasi ito mga master, pinapaganda ang port namin. At hindi ko na naabutan sila Master Marlo dito at ibang DigoseñosAnglers. At ngayon masters, nandito si Master Renz Paul at kanyang kasama na si Master Dick. Kikilalanin pa natin mga master. Update lang ako maya mga master. <laughs> Kung may huli ba tayo? Masters, casting tayo dito mga masters, mga 1 hour kung may strike ba or huli tayo. Subukan natin. Shout out kay Kuya. Taas-taas ng rin ni Kuya. Ito muna ang gamitin natin pang linis. Dito tayo sa taas master para mas pabor tayo sa pag hagis. Gamit tayo ng ano ngayon, yung jigcast mga master, yung 10 grams natin nga jigcast. Subukan natin. Mukhang maganda yun. Uy, sumusunod mga master. Kaso master, nandun kami kahapon sa isang spot mga master. Naka fish on ang yung jigcast natin na 10 grams, yung field test natin. Shout out nga pala doon sa aking mga subscribers. 225 na po tayo. Maraming salamat sa patuloy na suporta mga masters at mga ka-viewers. Shout out sa bangka. Kasi ngayon linggo, family bonding mga master. Kaya di natin maiwasan na may bangka talagang madaan dito sa port.
Hindi natin mapipigilan yung hanap buhay ng bawat isa mga master. Kaya enjoy life lang, happy fishing. Shout out sa dalawang master, oh. Master Renz Paul. Si Master, kalimutan kong pangalan nito, si samahan namin sa Digoseños pa rin. Nanay strike mo ha? Nanay strike? Oras natin mga master ay 10:50. 1 hour casting lang tayo. Si G-Mart. Natos las bukana ron ba? Ngani, tulong ko ito. Nakabasa sila sa punpo na to kaniya. Padulong Tagiaw. Sila Marlo. Jig cast 10 grams. Gamit natin mga master.
Papunta pala kami sa spot na yun mga master.
Punta tayo dun sa... Oh. Ah, David. Nindot man ko dyan basta ilubong dito.
Aston.
Mga masters,
Malit og lure niya ba?
Digoseños Anglers, oh.
Oh, gipanggutom na mga angler oh, way kuha.
Master Renz at Jumar. G-Mart.
Jumar.
<laughs> Jumar at G-Mart.
Kahit tas G-Mark, niuli sila ha.
<laughs>
G-Mark si Presima.
Mga master, nandito kami sa isang spot dito sa Biao mga master. Yung akala namin nandito na sila Master Marlo, wala pala. Nandun pala sila papunta sa Liling. Kami lang nandito ni Master Renz Navarro, Master Jomar Kalamuhoy at G-Mart. Nandun pa sa daan mga master.
Shout out DigoseñosAnglers. Ha? Nice strike mo wala. Na? Kambyuhan be. Palit tayo ng lure mga master, yung Buster Redhead.
Dito mga masters na inauna lang akong umuwi sa kanila na Master Renz Paul at Jomar at Master Jimmer. At ang may huli lang dito ay si Master Renz Paul. Tatlong Crescent Grunter mga master.
Wala. Itong huli ni Master Navarro Renz Paul. Master Paul Hook. Pero okay na yan.